Simula July one, magpapatupad ng no plate, no travel policy ang L T O sa mga tricycle sa Quezon City. May pangamba ang ilang tricycle driver na may mga temporary plate. Nakatutok si Nico Waje.
twenty nineteen nang bilhin at ipasada ni Domingo ang kanyang tricycle sa Payatas sa Quezon City. Limang taon ang lumipas, temporary plate pa rin ang nakakabit dito.
Sabi nila, wala, no plate available pa. Rehistrado yan, may papel ako eh. Problema lang, wala akong plaka.
Sabi ng iba niyang katoda na wala pa rin plaka,
Kasi wala naman po na binibigay ng ano, L T O pa. Nung nakaram, ilang taon na lang nakaraan, eh, wala pa naman plaka.
Sa akin, matagal na rin ito eh, walang plate number. Pinarenew ko to, sana bigyan nila ako ng plate number para.
pangamba nila baka maabutan sila ng pagpapatupad ng Land Transportation Office o L T O ng No Plate, No Travel Policy para sa mga tricycle sa Quezon City sa July one. Ipapilot run sa Quezon City ang mas mahigpit na pagpapatupad ng road safety at panguhuli sa mga pumapasadang kolorum. Na-address na raw kasi ng L T O ang halos tatlong libong backlog sa mga plaka para sa tricycle.
Ako, hindi ko naman alam kung saan ko kukunin yung plaka.
Sabi ng L T O, sila na mismo ang magdidistribute ng mga plaka sa mga barangay sa Quezon City. Kapag nakumpleto na, lahat ng tricycle na ipinapasadang walang plaka ay ituturing na kolorum. Balak daw ipatupad ng L T O ang no plate no travel policy sa buong bansa, maging sa four-wheel vehicles. Lalo't wala na raw backlog sa plaka para sa four wheels. Pero nagpapahirap daw kasi rito ay ang plate distribution process.
Meron na tayo mga bibigyan ng penalty from fine to suspension of operations.
Mm-hmm.
Ah, para para talagang ah, malaman nila that L T O is dead serious, no, in implementing this guideline.
Nananawagan din ng L T O sa mga car owner na kunin na ang plaka sa mga car dealer at ikabit na agad. Para sa G M A Integrated News, Nico Waje, nakatutok twenty-four oras.
Mga kapuso, patuloy na tumutok sa mga balita.